Mangingisda ka ba sa Zambales o Mindoro? O di kaya namimili ka ng isda? Nagdeklara ang China ng Marine Nature Reserve sa Panatag Shoal. Ang tanong ng ating mga mangingisda, ano ang karapatan nila na ideklara at gawing Marine Nature Reserve ang Scarborough Shoal?
Moralde said they needed to cut short their trip despite not having enough cash in order to avoid encountering.
Ayon sa China, para daw ito sa kalikasan. Pero ang totoo, ginagawang palusot lang ang kalikasan para umangkin ng lupa. Sabi ng mga eksperto, ang China para ang single most destructive actor o pinakamalaking tagasira sa South China Sea. Ang laban na ito ay tungkol sa hanapbuhay. Simula pa noong twenty twelve, bumaba ng halos pitungpung porsyento ang kita ng mga mangingisda. At hindi lang pera, kundi takot at pangamba ang kasama sa paglalayag. Gamit ang reserved, gusto nila tayong itaboy sa dagat na pag-aari natin. Ang tatlong libo limang daan at dalawampung ektarya na reserve ay may core zone kung saan bawal ang lahat ng aktibidad ng tao. Pinipilit tayong makipag-agawan sa mas siksikan na municipal waters. Sabi ni Ronnel Arambulo ng PAMALAKAYA, napakahalaga ng shoal bilang safe harbor o kanlungan kapag may bagyo. Pero mula twenty sixteen, hinaharangan na tayo. Sino ang tutulong sa ating mangingisda kapag nag-typhoon? Ang panawagan ni Arambulo, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at P C G, kulang sa seguridad. Kailangang palaging bantayan at protektahan ang mangingisda. Pero madalas, aniya, missing in action lagi ang Coast Guard. Ang deklarasyong ito ay isang seizure of our rights sa ating E E Z. Wala silang karapatan dahil binasura na ang Nine-Dash Line noong twenty sixteen. Huwag nating kalimutan ang kwento ng ating mga mangingisda. I-share ang video na ito at i-comment kung ano ang dapat gawin ng gobyerno. Salamat sa pagkinig.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.